Ha?
Ay, ilang taon ito ba talaga yung tuhod ko?
Dito.
Wala po akong x-ray, pero nakapag-try na ako ng bone setting last year. Parang wala.
Hindi. Wait lang. Nakapag-try na kayo ng bone setting last year. Bakit kayo nagba-bone set?
Kasi ito nga yung balakang ko.
Masakit na rin siya last year pa.
Mas, opo.
Ngayon, ah, uh, nasan kayo ngayon? ten nung pinakamasakit. Nasan kayo? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten yung pinakamasakit.
Nasa, nasa seven. Masakit lang kasi siya pag tumayo ko, tsaka nanginginig ang tuhod ko pag matagal.
Nanginginig. Tsaka yung lakad nyo, naapektuhan na eh.
Mhm. Ganun nga po.
Pansin nyo, napansin mo yung lakad niya? Bago ba nangyari yan last year? Siyempre, nagpa-chiro na kayo before eh.
Mm.
Nagpa-bone set na kayo. Paano siya sumakit? Pa- anong maalala nyo? Bakit? Hindi naman kayo pupunta sa ganun kung hindi masakit eh.
Ah, ano po kasi yun, nag-start nung nagkaroon ako ng, bumaba yung sodium potassium ko.
Ngayon.
Yun, nanghina na, parang hindi na bumalik yung dating lakas ko.
Mm. Bakit nag, ano ka ba? Nagsuka-suka ba kayo tae?
Opo, na-admit ako. Oh, pero nung nalabas naman ako normal na, hindi na siya bumalik.
Na-admit kayo?
Tapos yun nga, dumaan ako sa maraming ang test ng doktor.
Al- ganito yan, mami.
Wala namang,
Pag bumaba yung sodium potassium nyo, siyempre may kakainin tayo mga prutas para bumalik yung potassium nyo.
mm,
Ngayon, hin- sinabi nyo hindi nakabalik.
hindi, yung katawan ko okay na.
Gay. Buko, saging, tulya, halaan.
Opo. O, yun nga.
Yung mga sabaw niyan, yung saging talaga.
Mm. Yun nga, lagi namin kinakain.
Kahit araw-araw. Tapos sabaw ng buko.
Pero normal na po yung ano ko eh, normal na lahat yung latest laboratory ko, normal na.
O, di okay na pala eh. Sabi nyo kasi hindi nakabalik eh.
Pero na po sumasakit. Ibig sabihin normal na, yung hindi na lang bumalik yung dati.
Pero yung katawan nyo, hindi nakabalik sa dati.
Oo, yung hindi nakabalik sa
Na, nag-resign na ako sa trabaho ko.
Nanghina, hanggang sa nanghina, natuluyan ng kumbaga, yun pa rin. Nakabalik yung immune system mo, pero yung paglalakad mo, yung masakit sa katawan mo,
Oo.
Hmm, hindi na Opo.
nanatili. Okay. Sabi nyo kasi, <laughs> kanina, sinusundan ko lang yun sa'yo. Yung immune system ko, hindi na bumalik yung sodium potassium ko eh. Pero, yun lang ang tanging pagbalik dyan eh. Tulya, halaan, sabaw ng buko, saging. Yan ang matataas ang mga potassium. Spinach.
Opo, normal naman na.
Okey na siya, yung problema nga lang niya yung yung balakang mo lang.
Oh, yung balakang ko naman masakit. Pero nagpa-try na nga po ako kasi baka sabi sciatica. Kasi ang nagpa-therapy po ako kasi ngayon sa kamay ko nagkaroon ako ng carpal tunnel. Yung inano naman, gusto M R I, parang ni-stop ko na po eh, medyo budget po, alam niyo ng budget.
Mm.
Mahal ang M R I. Hindi ko na po binalik.
Nagpa-therapy na kayo pala.
Oo, sa kamay ko. Ngayon, ang gusto naman dito, mag-M R I kasi sa kanila iti-therapy pagka Yun nga po, may M R I. Kasi para daw maano.
Yun din po, yung M R I kasi, para sa inyo rin yun, para malaman natin kung ano nangyayari talaga sa inyo. Kasi kung yung sodium potassium lang, madali lang ayusin yun.
Mm.
Pero yung lakad nyo kasi, ika-ika kayo eh.
Ika-ika po eh. <laughs> Talagang masakit po siya pagka matagal ako nakaupo, sumasakit.
Hindi na nanatili, ibig sabihin nanatili yung cramps nyo dyan? Nanatili kayong matigas, nagka-cramps yung mga muscle-muscle nyo?
Tsaka yung banda dito, masakit po talaga. Parang na ano ko lang na.
Sige. Pagka ganito, kahit papano, kung wala kayong pang, may, medyo may kamahalan kasi ang M R I sa totoo lang.
Mm, opo.
Kahit papano, x-ray. Pero siyempre, swertihan lang din kung makakalapit kayo sa ano. Kung yung malalapitan nyo ay kaya ring magbasa, kumbaga, malalim yung kaalaman about sa mga ganyan.
Mm.
Kasi x-ray, very limited lang talaga. Very limited lang talaga yung makukuha dyan. Pero siyempre, yung marurunong dyan, titignan yung bone structure nyo ngayon. Wala man lumabas, titignan yung difference. Kasi, oh, okay na good. Pero ikaw, good ka ba? Di ba hindi? Ika-ika ka eh. Mag-good man yun, ak- ako nang bahala o sila nang bahala mag-interpret nun. Sa amin kayo lumapit, magtiwala lang kayo. Babaklasin natin yun kung ano man makita natin dun. Wala ba kayong opera before?
Ah, C S po sa anak ko, yun lang.
Si S lang?
Mm.
Okay. Wala kayong sakit sa puso?
Merong enlargement of heart. May gamot po ako.
<clears throat> Enlargement, okay lang yan. Sige, higa ka.
Opo, wala namang problema daw.
Pag mga enlargement, pero kung bara yan, tagilid.
Wala naman po.
Bara yan, na pacemaker na kayo, palit balbula, nagkaroon ng angioplasty, hindi pa pwede.
Wala naman. Hindi po.
Pero kung heart enlargement, mamamatay ka na, pero hindi yan basta-basta. Maliban na lang kung may heart enlargement ka, sa panahong ano ka pa, baby ka pa lang.
Bata.
Pero kung yan, nagkaroon ka ng heart enlargement, ay fifty ka na, forty ka na, wala kayong dapat ikatakot dyan. Huwag lang kayo magsusobrang magagalit.
Oo, sina
Iwasan nyo lang yung sobrang galit. Okay? Iwasan nyo lang yung mag...
sinabihan naman ako ng doktor na hindi naman daw ganun ka-worse.
Yung... Oo, hindi nga yan. Wala kayong dapat ikatakot dyan. Kumbaga, baka marami pang mauna sa inyo bago kayo, ano yan, tiwasin yan. <laughs> Wala kayong dapat ikatakot dyan. Tsaka sa mga ganitong treatment, okay lang yan. Pero pagka ang kaso nyo, bara, butas, naku po. Relax lang. Delikado yun. Kabilang side.
Napapansin, napansin ko kasi yung lakad nyo, ma'am. Ganun, oh.
Oo nga po, eh.
Mm.
Masakit kasi yung tuhod ko, sir, dito.
Parang hindi na siya...
Parang ipit na ugat na hindi mo.
Oo. Siyempre, pagka ganun ang lakad mo, katagalan, bibigay yung mga sunod. Yung mga, mga kasunod na joint, bibigay yan.
Ah.
Kasi ang normal na walking, ganito. Pagka gaganyan-ganyan kayo maglakad, mangangawit na rin yung mga ibang joint.
Hindi nga po, nangangawit talaga siya.
Sa maghapon na paglalakad, yan, kahit wala naman tama yan, mag-iinda yan, tihaya.
Ito, yung masakit yung ganito ko po eh. Mm.
Ganun na mangyayari kasi imbalance yung lakad.
Oo nga po, yung parang siya na lang nakadepende, yun na lang ang lakas ko.
Correct, kasi kumukuha kayo ng puwersa.
Mm.
Dahil mahina ito, ito ka naman
Itong tuhod ko po.
Sa kabil sa kabila.
gaganon-ganon.
Kaya ang sakit.
Katagalan, sasabihin mo, dati wala namang problema to, pero ngayon, oh, nadamay na.
Nadamay na.
Pero awatin natin. Ma'am, hindi ko man maperpekto ngayon.
Opo, sir. Alam ko naman po.
Next week, kung meron pa, kung meron pa.
Mhm.
Pero kung gumanda na pakiramdam nyo, huwag na kayong bumalik. Okay? Ganun ako rito eh.
Opo.
Hindi ko kayo gugulakan dito. Pag wala na, huwag na. Enjoy life na. Pero pagka meron pa, syempre hindi kaya minsan ng isang, ka- ng isang session eh. Pero obserbahan nyo. Ano ngayon, Martes?
Opo.
Pag meron pa ha, bumalik kayo ng Martes. Pero pag wala na, wala na. Bahala na kayo sa buhay nyo. Enjoy nyo kung ano meron tayo. Meron lang akong ituturo sa inyo. Ha? Doon sa bahay nyo.
Opo.
Ganito mangyayari dyan eh. Dalawa lang naman yan eh. Maging worse o gumaling kayo. Sundin nyo lang ako, hindi na tayo magkikita. Maliban na lang kung matutumba kayo. Okay, dapa. O kaya madudulas kayo sa banyo. Alam nyo naman, mga kilos-kilos natin. Tapak tayo na madulas. Pag nakaganyan kayo, okay lang.
Opo.
Okay, sige. Diyan lang muna kayo ha. Lambutan nyo lang katawan nyo. Baklasin ko muna to ha. Makukontra yung agimat ko dyan eh. <laughs> Relax na. Hindi, wala tayo nun.
Relax lang. Mm.
Para sa katawan.
Grabe.
Lagatok talaga.
Mm.
Mm, sarap. Lord, thank you.
Roy, masasin mo. Kasi nga, kaya nagkakaroon ng problema na yan, wala na sa ano, yung lakad niya habang tumatagal, nakaka-apekto sa lahat ng joint. Okay? Kita mo naman pag nag-alaga sila ng mangga ron, pag namunga yung mangga, kahit sa dulong-dulo nilalagyan nila ng plastic.
Tuloy niyo po yung tuhod niyo. Binabalutan.
Oo. <laughs> Talagang inaalagaan.
Kaya ang ki kaya ang kinis ano.
Kaya ano, wala yung mga butas-butas.
Quality.
Lalagyan nila. Inhale. Exhale. Down. Isa pa. Inhale. Huwag nyo lang pigilin. Down. Yun. Huwag nyo pipigilin. Tandaan nyo, pag dinaraksyon kayo, diretso lang. Inhale. Exhale. Huwag yung inhale. Tapos, <laughs> hindi pwede. Hindi nyo pwedeng hindi baba. Mararamdaman ko yan. Di baling mag-ulit-ulit tayo ng bilang. Basta hindi tayo magkamali kasi kailangan perfect yung palagi. Delikado yan, malulumpo ko kayo dyan. Oh, higang patagilid. Oh, baba. Tukod yung siko. Tukod yung siko, upo na. Tukod yung siko. Baba to. Mm.
Kasi
Lumakad ka ngayon. Tignan mo kung nakakakita ka na. <laughs> Oh, tignan mo ngayon yung paa mo. Okay, lakad dito. Ayan, oh. Ano, nakakakita ka na? <laughs>
Isa naman, nakikita ko naman yun nga lang dito talaga masakit kaya yung lakad ko pag ganun, parang patabingi kasi ang sakit niya.
Ano? Masakit pa ngayon?
Hindi na. Yung ito na,
Di, akala ko. Kita nyo, pantay na yung lakad mo.
hindi na, ang lakas ng lagatok eh.
Oh, di ba?
Hindi kasi kanina ganyan talaga. Naramdaman ko naman yan. Ilang araw na akong ganyan eh.
Yes, kaya nga sabi ko sa inyo, lahat ng mga iinda yan, pagkatagalan. Pero ngayon, tignan mo, sige, lumakad ka, oh.
Yung, ang lakas ng lagatok kanina eh.
<laughs>
Siyempre, yan nga lumalagatak talaga siya. Kasi may time na pag ganun, pag bend ko, pag tayo ko, may lagatak siya. Malagatak siya. Pero pakiramdam ko, hindi talaga yung normal na lagatak.
Mm.
Parang, thank you Lord.
Ayos na. Thank you, Lord.
Sana tuloy-tuloy na po.
Magkikita tayo
Martes.
kung meron pa. Pero kung wala na, enjoy life. Okay?